Comedian host na si Lassy, tinodo na ang pagkwento. Ibinuking na nandun nga talaga si Paulo Avelino tuwing rehearsal nila para i-check itong si Kimmy. Since day one rehearsal, alagang alaga pala talaga at palaging bumabakod. May patunay din na larawan na naroon, kaya ang mga katanungan ng mga supporters nasagot na ngayong araw. Sulit naman ang pagbabantay, nagwagi lang naman sila at nakuha ang three hundred thousand pesos na premyo. Mas lalo ang ikinatuwa ng lahat at naging masaya ang puso matapos ibalita ni Kimmy na ibibigay ang premyo sa Angat Buhay Charity na kung saan kailangan na kailangan dahil sa hagupit ng bagyong Kristine. Nakakalungkot ang nangyari sa Bicol. Ayon pa sa isang komento, "Hulog ka ng langit, Paulo Avelino. Lucky charm ka nga talaga ni Kimmy. Palaging winner simula nang pumasok sa buhay si Daddy Paulo." Ayon pa sa isang komento, "Thanks Lassy. True pala laging naroon si Pau para mabantayan ang aktres. Sa hirap ba naman ang performance na ginawa ninyo? Siyempre, nag-alala yan para sa kaligtasan ng misis niya. Palagi ba namang buwis buhay ang mga ganap niya? Kaya thanks Papi, stay in love, KimPau, mahal namin kayo." Ano pa ba ang hindi kayang gawin nitong si Chinita Girl? Buhos kung buhos sa mga bawat performance niya.